Hello everyone! So dumating na daw yung bagong Rusi Cyclone R C two fifty. So merong kumakalat ngayon na balita na dumating na daw yung ano yung R C two fifty dito sa Pinas. So merong mga picture na kumakalat sa Facebook. So ayan yung mga example natin yung mga pictures. Okay? So nag-research ako deep down. So kaya magbibigay ako ngayon ng mga quick specs at ano mga mai-expect nyo sa motor na to. And meron tayong estimated price sa end ng video, okay? So ito daw yung bagong Sigma two fifty ng Rusi. So alamin natin kung sulit ba, okay? So simulan natin. So yung unang specs natin is nakikita natin dito sa video na to. So naka-A B S system na siya, okay? So magandang additional features yan kasi mas safety lalo na sa mga hindi pa mga veteranong riders. So yung A B S naman sa mga hindi nakakaalam, yung tawag niyan is anti-lock braking system. So pag pinigay nyo bigla ng agad-agad yung inyong brake, hindi siya maglalak yung gulong nyo, no? So hindi siya magsiskid or magsa-slide. So mas safety yun siya, lalo na sa mga nagpapanik braking. Ayan. Yung next naman na papagkaalaman ko is ito ay isang F I na, okay? So hindi na siya carb, is modernized na. Yung sabi ko nga one time sa aking isang video na aking Explorer is feel ko talaga aabot yung time na puro F I na talaga lahat ng motor, no? Kahit yung mga mumurahin, ah, mag-E F I na sila soon, okay? So yan, at least good thing, mas ma mas mura na siya when it comes to gas consumption. Pero regarding naman sa maintenance, kanya-kanya talaga tayong opinion. Merong iba na gusto pa rin yung carb kasi mas madali daw, okay? Pero modernized na kasi yung F I, okay? So intindihan natin, aabot talaga yun sa lahat ng mga motor soon, no? Okay, baka future versions din ng, ng ating Explorer. Ayan, okay? Naman niya is nakikita nyo naman yung kanyang swing arm. So ito ay naka single-sided swing arm or tinatawag nila na pro arm. So ito ay isang sobrang mahal na addition talaga to. Kasi alam nyo naman yung mga swing arm, pag tinitingnan nyo yan sa marketplace, alam nyo, need nyo magasto na at least fifty thousand para lang sa isang swing arm, no? So of course, kasali na yung mags doon, gulong, brakes, and so on. Okay? So, yung swing arm itself is sobrang mahal. So, para sa motor na to na dinagdag nila na addition, sobrang win na win yun. Okay? Next naman is, meron din siyang quick shifter. Okay? So, ano ba yung quick shifter? So, yung quick shifter naman is, pag nag-gear up ka, hindi mo na kailangan pindutin yung clutch. Habang nagde-drive ka, gear up nyo lang agad, gear up na siya. So, hindi nyo na kailangan pisilin yung clutch every time pag mag-shift ka. Kaya siya tinatawag na quick nga eh. Di ba? Sobrang maganda siya addition pang, pang racetrack, okay? Hindi pang kamote. <laughs> Re-remind ko lang, okay? Ayan. Meron din siyang built-in na winglet. So, yung alam niyo naman sa atin sa Explorer is, binili pa natin yung winglets natin, no? So, meron siyang built-in na winglets, which is a very good thing, okay? Then, yung next naman natin is meron siyang T C S. So, ano ba yung T C S? Traction Control System. So, yung traction control system naman is to prevent na yun na mag-skid yung motor nyo pag sobrang accelerate nyo. Okay? For example, naka-gear one kayo, ni-full nyo talaga agad, hindi magwiwili yung motor nyo. Okay? So, ang mangyayari niyan is i-kontrolin ng system ng motor nyo na hindi siya mag-skid or ibabalance nyo yung motor nyo. Okay? Meron din yan sa sasakyan yung T C S para na-prevent nila mag-drift yung sasakyan or yung mag-skid. Okay? Yan yung purpose ng T C S. Though na turn off, turn on at turn off naman tong feature na to. So kung gusto nyo pa rin mag-wheelie, so pwede nyo i-turn off yan. Pero kung gusto nyo mas safety, lalo na pag umuulan, mga ganun, iwas skids, so pwede nyo i-turn on yung T C S, which is yung traction control system. From the word traction, okay? Traction. Kaya yan.
Pa rin, meron pa rin siyang U S B charging port, which is a very good features kasi pag nalolobat ka, pag nagra-ride, yung GoPro mo nalobat bigla or meron kang portable na electric fan na pwede mo i-charge, ayan. Meron pa rin siyang U S B port, which is a very good thing, pwede ka mag-charge. Okay? Isa yan sa maganda. Next, next naman is yung kanyang forks. Front forks is naka-inverted na din. So, sabi nila dito is K Y B na daw yung gamit nila sa front forks. So, which is a good thing. Maganda yung kanyang suspension ha. So, branded na. Okay? So, nakaganda sa isa din na feature ng R C two fifty is naka-slipper clutch na din siya. So, ano ba yung purpose ng slipper clutch? Pag nagda-down gear ka, sa mga usual na mga motorcycle, pag nagda-down gear ka, kailangan mo pa mag-rev matching para mag-match yung gear, para hindi mag-jerk agad yung motor nyo. Sa slipper clutch naman, pag binigla nyo ng down gear, so parang yung system na mismo ang magko-control, smooth pa din yung pagda-down gear nyo, hindi siya yung mag-jerk, no? So isa yan sa nakaganda, meron siyang slipper clutch, meron pa siyang quick shifter. So gear up, gear down nyo, sobrang smooth na yung takbo nyo. Ayan. When it comes to horsepower naman, so ayan, meron siyang quick shifter, meron siyang traction control system. So in-expect nyo sobrang lakas nito. Okay? So this motorcycle is claimed, ha? Claimed. Hindi to siya yung three nine talaga. Okay, claimed to, ha? So it is claimed to have twenty-eight horsepower. Okay, twenty-eight horsepower is match niya yung G S X R two fifty S ng Suzuki, no? Kung alam niyo yun. So, two fifty c c siya, so yung power niya twenty-eight horsepower. Then, claimed din to siya, it, it has claimed to have top speed of one hundred twenty-eight kilometers per hour. So, bakit magtataka kayo? Bakit ang liit naman? No, yung Raider umaabot na one forty, yung Sniper mas mataas pa. So, hindi ko alam kung anong reason yun. Wala naman ako R C two fifty, pero feel ko lang, ha, expected ko lang to. For me lang talaga kasi baka built on torque na naman siya. Same ng same na ating Explorer. Baka built on torque siya, baka malakas yung arkada niya. So single cylinder pa rin to. Okay? So baka yung kanyang sprocket combination baka more on torque pa din. Okay? So yan yung claim lang man to. So siguro kung meron ng mga magkakaroon nito sa Pilipinas, so alam niyo naman yung mga tao sa Pilipinas, gusto niya talaga nila mag-upgrade. Feel ko naman kung mag, gusto nila i-unleash yung full potential na to, two fifty c c naman to, F I. So baka aabot pa rin to ng mga one fifty, one sixty ganun. So depende na lang sa mga tao sa mga upgrade. Yun naman ay naabangan ng mga tao, ilan ba yung price nito pagdadating dito sa Pilipinas? So itong sasabihin ko is, hindi to siya based sa actual price. Of course, hindi pa naman nare-release talaga tong motor na to dito sa Pilipinas. Pero based on research ko lang, sinearch ko talaga yung price niya galing sa China. Okay, so magbibigay ako ng estimation. Okay? So ito yung price niya sa China. Ayan, tingnan nyo. So yung minimum niya na estimated price kasi hindi pa to siya na-release sa China mismo. Okay? Hindi pa siya na-release doon, hindi pa siya na-release dito. So wala pa siyang fixed talaga na price. Pero yung estimated price talaga nila doon sa China is eighteen na ninety yung pinaka-minimum, then nineteen na ninety sa highest. So which is uh, Chinese yuan yan siya. So kung if convert natin yun sa Philippine peso, so yung eighteen na ninety naman, convert mo yun is one hundred fifty-one thousand. Okay? one hundred fifty-one thousand yan. If naman yung nag-release sila sa China ng nineteen na ninety, so mangyayaring price niyan kung if directly convert natin sa Philippine peso is one hundred sixty thousand.
Okay. So, yan yung price niya na estimate. So, kung i-convert natin yan sa peso, ayan siya. Pero, pagdadating na dito sa Pilipinas, merong tax yan, of course. Di yan mawawala talaga yung tax. Lahat ng dinadala dito sa Pilipinas tumataas. Even cellphones, price China, ten thousand. Pagdating dito, thirteen thousand. Ganun, ganun talaga yung system ng trading. Okay? So, estimated ko lang, sa akin lang to, ha, hindi, personal ano ko to siya, personal estimation ko to siya, hindi to siya actual or official, okay? So, siguro aabot to ng one hundred eighty thousand or aabot to ng two hundred thousand. Alam nyo naman, yung price naman ng Cyclone four hundred ng Rusi sa Philippines, no? Alam nyo naman yung bagong Cyclone din nila, yung four hundred c c, yung big bike, no? So, price nila nun is two hundred seventy thousand. Kung i-compare natin siya sa market, so, assumingly yung price niya is around gano'n din talaga, mga one eighty to two hundred. Kasi, ayan, malapit-malapit yung price niya sa ano, sa C F Moto four fifty S R. So, two hundred seventy, yung four fifty S R naman is four, uh, two hundred ninety-nine, no? So, assumingly, ayan, tumatapat din yung price niya sa mga Japanese brands, no? So, kasi yung four fifty S R, malapit din yun. So, kung itatapat natin sa Japanese brands yung price na yun, so malapit-lapit din siya. Pero all these features for me lang, ha, slipper clutch, pro arm, meron siyang quick shifter, may T C S control traction system, A B S, F I. So, lahat mga features na to, for me lang, kung magpa-price siya ng one eighty K, kung i-compare mo siya sa mga competitors niya ngayon, kung specs-wise lang, magbasehan tayo sa, pe-, sa specs, mas mataas siya. Okay? Panalong-panalo siya. Okay? So, aabangan niyo yan soon kung re-release na talaga yung price. Malalaman niyo yan, no? From Rusi themselves. So, ayan. So, for me, kung yan ang price, sulit siya for me, ha. So, for me. So, alam niyo naman yung nag-estimate tayo ng price noon doon sa ating motor natin kung lalagyan niya ng F I, A B S, and six gear and so on. Ganun din yung mga price, one fifty or something. So, di ba? O ganito din yung sa mangyayari sa Rusi. So, which is understandable naman to. Hindi to siya as a bad thing. So, at least may option ka naman. May option ka na mag Sigma two fifty kung gusto mo ng ninety-four thousand or ninety-six thousand. Then, kung gusto mo naman mas mas upgraded talaga, mas bago is dito ka sa R C two fifty. Okay? So, yan lahat yung mga nalalaman ko ngayon sa regarding sa R C two fifty. And if you na-enjoy niyo yung video na to, don't forget to hit that subscribe button down below. And thank you for watching. Ride safe!